We love you. And sa kids mo, thank you. Thank you sa ano, sa Dubai Chocolate na pinadala mo. Grabe. Kahapon lang nag-crave kami ni Katie. Tapos ngayon, nandito na siya.
Po.
Nakakatuwa ang naging karanasan ng mag-inang Katrina Halili at anak niyang si Katie kamakailan. Ayon sa kwento ni Katrina, bigla silang nag-crave ng sikat na Dubai chocolate at tinanong nila sa kanilang mga tagahanga kung saan ito maaaring mabili dito sa Pilipinas. Hindi nila inasahan na agad-agad, kinabukasan pa lang, may mabait na nagpadala sa kanila ng nasabing tsokolate. Labis ang tuwa at pasasalamat ng mag-ina, at ipinost pa nila sa social media ang kanilang pasasalamat sa taong nagpadala. Bukod sa natupad ang kanilang simpleng hiling, naging patunay din ito kung gaano kainit at ka-generous ang suporta ng kanilang fans.
Saan po merong Dubai chocolate? Naghahanap po ako sa may Philippines.
Kasi pag sa Dubai.
Ang layo po. I want to eat Dubai chocolate eh with my mom pa kasi masarap po. Hindi ko po alam kung saan meron. Comment down below. Thank you. I love you. Thank you, Congressman.
Thank you, John de Guzman. Thank you so much.
Thank you so much. We love you.
We love you. And sa kids mo, thank you. Thank you sa ano, sa Dubai Chocolate na pinadala mo. Grabe. Kahapon lang nag-crave kami ni Katie. Tapos ngayon, nandito na siya.
Po.
Man of J J J's Cart from Bulacan. Thank you so much. And sa kids mo, thank you.
And sa kids mo, thank you po.
Thank you po sa panonood nyo ng mga videos namin ni Katie.
Thank you din po.